Morning guys, ito, panoorin natin yung pagbaboneless ng bangus ni Ate Jeng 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 Jing Jing sa Abucay Market dito sa Abucay, Bataan. Ayan. Mahirap din pala mag boneless ng bangus. Akala ko madali lang. Tinry ko i-video siya tapos pinanood din. Kailangan dyan mahabang practice at pasensya. Ayan, makikita nyo guys. Oh, sinasalat-salat niya pa yung mga yung tinik ng bangus. Although masarap siyang kainin, mahirap siyang gawin. Ayun oh, tinatanggal-tanggal pa niya yung mga ano. Oh, galing. Isang bangus pa lang yan, inaabot ng ilang minuto. Oh. Ang gamit niya yata niya pangtanggal ng ano dyan ay yung parang yung lapad yung dulo, yung sa gunting, para parang tsane, ganun. Pero hindi siya tsane, gunting na parang tsane. Hindi ko lang alam ang tawag doon guys. Comment po kayo kung ano yung tawag po doon. Ayun o, galing. Ayun, sabi niya, binibidyo pa ako, <laughs> sabi natin Jing Jing. Kaya sabi ko, artista ka na. <laughs> Ayun o. Habang hinihintay ko yan, naisipan ko siyang i-video. Kahit isang bangus lang. Ayun o, sinasalat-salat-salat niya pa. Isa-isa. Parang pagkain, masarap, swabing-swabe. Walang tinik. Ang ginawa dyan, ginawa naming ano, yung nilagyan ng palaman, ng sibuyas at kamatis. Tapos inihaw na nakapoil. Masarap siya. Ginamit namin siya pang ano, inulam namin pang swimming. Yan ang ulam namin. Tapos mga pritong tilapia, talong, mangga, bagoong, tapos singkamas, yan ay mga dala namin nung nag-swimming kami. Guys, yan, siguro halos patapos na siya. Ay konti-konti na lang. Salamat sa panonood and subscribe po kayo sa aking YouTube channel, please. Maraming salamat po. God bless all.